Magandang umaga ho mga kulot. Ngayon kayo gahoy nakapag-umagahan na. Ngayon ho ay kakain ho tayo ng lumi. Kung gusto nyo ho ng gantong lumi, ay pumunta ho kayo din eh sa lumian ni Bombay. Tara ho, kain ho tayo.
Eh, ano, bakit may mga sili pang gayaan para sa inyo?
Yan ho yung ano, sauce ng, ng lumi.
So, kailangan eh, magpipiga ka muna. Eh, ba hindi mo piniga yung kalamansi?
Pipiga mo na tayo.
Nagsisili ka ba?
Oho, favorite ko yung sili. Nakain ako nun.
O, ano pa ilalagay mo iyan?
Araw ay bawang.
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 Paano nga daw po ng bawang at hindi humubuksan? Ah, ah, baka lang.
Matataba eh, ang ano, mas mataba pa sa akin.
Alin, ang kalamansi, lagay mo na lang dyan.
<laughs>
Mas matataba pa kalamansi kaysa sa iyo.
Mm-mm.
Oh, tapos, dudurugin pa sila eh.
Oo.
Kaya mo kainin kahit, kahit may siling ganyan?
Oo, minsan nga hindi ko pa nalalasahan ng sili.
Ah? Pagkatapos, lalagyan mo ng...
Toyo.
Hmm. Ah, sarap naman.
Pwede rin ko rin ulam sa kanin.
Ah! Walang pwede ko yung patit kahapon sa kanin.
Mm-mm. Overloaded na yung sausawan.
Overloaded na nga yung sausawan mo.
Mas masarap pag madaming lahok.
Ha?
Mas masarap pag madaming lahok. Yan. Kain na tayo. Mm. Bye-bye mga kakulot. Tara ho, kain ho tayo.
O, aray pa kulot, gagawin mo. Tapos ka na gariyan.
Ay, abay, oo.
Bigian!
Ay, Ate Kem.
Abay, ang kulay ng lambat ay kulay pula, kulot. Dapat ay itim o kaya brown. Anong iyong nalalasa?
Ay, ate. Ay, Ate Kim, huwag ka mag-alala. At madami naman niyang kulay, ay di ang pinili ko'y pula.
Pula. Ba't naman pula? Pwede namang itim o kaya brown. Bakit pula ang iyong piniling pangkulay riyan?
Ay, ayoko. Ay, di sabi ng bag. Kahit daw anong piliin ng bata, ay yun daw ang kukulay.
Ang bata!
Mm-mm. Ate Batang, huwag ka mag-alala. Dahil nung naglambat ang iyo na ang tatay mo, ay nakita ko, ay di kulay pula.
Kulay pulang lambat ng papa!
Mm-mm.
Kaya gaya na kinulay mo riyan.
Ay, oo.
Ay husay sa iyo, kulot. Ay sa kulayan mo na yung puno riyan at ng ano, nang magkaintindihan tayo. <laughs>
Ate Batang, ay okay, tapos na.
Tapos na?
Mm-mm.
Tingnan nga. Ano kayong kulot? Ay, ba't may gaya? May pula-pula. Ay, dapat ay green lamang at ay puno.
Kita mo ga, Ate Kim? Ayan ay puno ng mansanas.
Mansanas.
Ay, abay.
Abay, may pula. Ano yung pulang yan?
Di mansanas?
Mansanas yan.
Ay, oo.
Ay, ba't nga kulay pula? Ba't naging kulay pula?
Ay, digi, ang mansanas ay nagiging pulay kinakain na.
Ay, hinog na!
Mm-mm.
Diyos ko pang bata, aray. Kaya pala ho ang ninrowing din eh. Ay, may bilog-bilog na gayaw. Ay, yung pala ho'y bunga. Mansanas. Ay, akala ko, eh, sabi ko, i-drawing mo lang di, kulay green. Bay na may naisipan mong drawingan ng bungang gayaw.
Ay, kita mo ga namang tama naman ako.
Oh, tama ka.
Mm-mm. Da, gayon nga ang puno ng apple ng ano, na pag nabunga na ay digi may apple.
Ah? Tama ng aking tanong sa iyo, Kulot. May tanong pa akong sunod. Halimbawa, nakapulot ka ng twenty, ibabalik mo ka sa may-ari o hindi?
Ibabalay.
Oh, bakit mo ibabalik? Eh, kung ako hindi,
Ay dahil ay masama yun.
masama yung gayang.
Ay, oo.
Ay, kung ako hindi ko ibabalik at ako'y walang pira.
Ay ba, Ate Kim, bawal yun kasi pag hindi mo yung binalik, ma mapaparusahan ka ng Panginoon.
Pagayaon.
Mm-mm.
Ay, inakaw. Ay, sa ako'y pag nagkita ng twenty,
Ibabalik mo.
ay babalik ko na.
Mm-mm.
Oo.
Dahil kung binalik mo yon, bibigyan ka ni Lord ng pera na mas madami eh din.
As madami.
Mm-mm. Kasi pag nagbait ka, bibigyan ka ni Lord ng lahat ng gusto mo.
Pagayaw.
Mm-mm.
Mm. Ay, ako eh, ano kulot. May tanong pang isa pa, arilas na. Halimbawa, ikiinuutusan ng iyong nanay na bumili ng asin sa tindahan. Susundin mo ga o hindi?
Susundin. Kasi pag hindi ko yung sinundan, ay ako'y mapapalo.
<laughs> Mapapalo ka.
Abay, oh, aw! Ayun pa may pag namalo, ay lagapak-lagapak na eh.
Kaya, kaya, ah, ah, ay lantanong. Ay magagarote tayo ng iyong mama pag gayaw.
Ay, oh,